Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video guys, katatapos ko lang magsimba at ngayon ay magkikita kami ng aking friend. Kaya pupunta ako sa Mingquan Station guys at doon ay sasakay ako ng M R T. Ayan, nandito na ako sa Mingquan Station at magkikita kami sa uh, Fuxing Nanjing ng aking friend. Kami pupunta ng Taipei Zoo. So hinihintay ko sila dito guys ngayon. So ayan guys, andito na pala ako ngayon sa Zhongxiao Fuxing. Dito kami makikita ni ate kasi ito yung brown line guys, para isang line lang at diretso na kami ng Taipei Zoo.
Ate, dito na ako sa Chong Chongxiao Chongxiao Fuxing.
So yan guys, hinihintay ko sila dito.
Zhongxiao Fuxing. Ba yan? Tagihawat ko kainis. Wait ko kayo dito. Ay, oo.
Oh? At ito na nga guys, nandito na kami ngayon sa Mucha, dito sa Taipei Zoo, malapit na sa Maokong.
Siya. Parang ano siya? Parang ano yan? Uh, Italian ba yun?
At pupunta kami guys ng Maokong muna kami, sasakay kami ng cable car.
Ah, siya. Oo. Ayan, maulan ang panahon.
So ayan guys, panoorin nyo lang ang video ito at mag-i-enjoy kayo.
Marites.
Ito nga, i-zoom.
Ay sus, parang hindi nagkita ang bundok sa atin. <laughs>
Hindi. <laughs> Ayun oh, may korting ano siya oh.
Ay ano ka na, ah ah.
Lak, mainam naman ganito.
So ayan, nandito na kami sa gondola rides guys at sasakay na kami, papunta kami ng Maokong sa bundok <laughs> ng Maokong guys. So makikita nyo kung gaano kaganda ang tanawin dito guys. Ayan, pasakay na kami ngayon. Naghihintay lang kami ng aming, ayan, nandito na kami guys. <laughs> Ayan.
Sumayaw po eh. Ang manghiya.
Tawa si Mangyan. <laughs>
Sara mo muna.
Ate, ayan na.
Nasaan yung aking...
Love, natayo pa nga ako eh. Picturean mo kami.
Mamaya.
Tayo kasi. Pag ako nakahawak na, <laughs> hindi na.
Go.
Hayaan mo na. Naka, nga.
One, two. Ate, kasama po. Isa pa po.
Kasama ka dapat. Napakadaya mo naman eh.
One, two.
Halika.
Sige na, kayo. One. Sige na, post lang po. Post lang po.
Kasama ka.
Ang dalawa lang.
Hi kayo, hi!
Tayo dalawa. Ang dalawa. Suot mo yung uh, shades mo.
Ay po.
Hi!
Hi, Kate. Ayan na!
Hi!
Akyat na!
Dito kami sa Malcolm.
Ayan na, bababa na. Mm.
Ba't parang makakuan ito? Dito hindi ka natatakot?
Mm-hmm. Sarap na eh.
Ay, tingnan mo naman ang ating, ang ating, kuwan, oh, ang ating baba, oh. <laughs>
Pwede ka naman pala tumingin. Hindi naman pala nakakatakot.
Videohan mo lang. Nag-video ka.
Mm. Kasi, hindi kasi maulap kahit naulan.
Ayan.
Kahit naulan, hindi siya maulap.
Ayan.
Video ka. Tingnan mo, ipakita mo yung glass.
Ganda nga eh. Sarap nga eh. Masaya ko pag umuulan eh. Mm, happiness ko yung pinsan pag umuulan. Pag nasa loob ng bahay.
Ay, ganun.
Mas payapa ang isip ko pag ganun, pag umuulan.
Sa bagay nga, at bahay lang ano.
Ayan yung ano.
Mm.
Tayo na maliliit pa, naglalaro pa.
one oh one.
Ay.
<laughs> Tubig ulan. Sarap na, sarap, ma- sarap na sarap magtampisaw eh.
Oh, ito lang kay cable car. <laughs>
Tapos, eto. Takot na ko yan, oh. Oh, ayan. Mamaya magsasabi, ihi tayo.
<laughs> Nakaihi na.
Napaihi, no?
Napaihi. Ano yun mo? Ito, ito.
Patatlong rides ko na ito dito. Hindi, hindi amin.
Lahat, lahat ang nakikita niyo, hindi amin yan. Laki siguro ng binabayaran nila kuryente.
<laughs> Talaga pinoblema talaga.
Kuryente talaga problema, no?
Kuryente talaga eh.
Oh, may baka, may kala, may kalabaw. Ano yan, baka?
Asaan?
Ayun, yung baka.
Ano naman, hindi naman mga buhay.
Tinatawag.
<laughs>
Tinatawag ka nga eh.
Bakit nga meron dyan ano?
Hmm. Nahilo ako. <laughs>
Uy, malapit na tayo eh. Mababa oh, may ba? Ah! <laughs>
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Nahilo na. Huwag ka dyan tumingin, lalo ka maliliyo dyan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hmm. Okay na? Yung temple, oh. Temple lang.
Sa temple na tayo? Ayun, nasa temple na. Ayun.
Temple ba to?
Oo.
Inspection.
Aray ko. <laughs> Aray.
Dito baka naiihi ka na. May resto.
Ayan na, mukbang. <laughs>
Hmm? Okay na to. Mas bawas naman kumain ng mga sugar.
Tapos lakad-lakad tayo pagkatapos natin dito, lakad-lakad tayo.
Saan? Saan, saan, saan yatsin nga?
Sun Yat-sen, punta tayong Sun Yat-sen.
Wala na akong lagayan.
Kantongin mo.
Ate, oh, tinapay. <laughs> Lagayan.
Wala ako. Ay, meron ako.
Baka meron ka.
Alisin mo yung ano ko dyan.
Alin?
Yun yung jacket ko. Malaking plastic yun.
Saan?
Sa loob. Dini, sa bag ko. Loob. Sa likod. Malaking plastic yun. Babago yan. Nga ngayon ko lang yan ginamit.
Bawal yun. Bawal. Bakit? Sabi, pag kumakain?
Siksik mo.
Kahit nag-iisip na lang.
Dito nga ngayon tayo nagkasama.
Ayan nga.
Ba't maliliit ang nung lumaki hindi na?
Ganun talaga. Ano, kami din.
Kasi ano,
Kami, kami nung magpipinsan.
kasi ano, abala na kami.
May kanya-kanyang buhay na.
Kanya-kanya na eh, aral, ano.
Kahit kami rin nung magpipinsan. Ang galing, no?
Walang ano-ano ko yung maluluogan sa iyo.
Ano? Ate, dito ko ilagay sa'yo, ha?
Maluluogan ako sa iyo, hinayupa ka.
Okay, kumakain sabi yung mga kasama ko. Hindi, hindi, meron namang ano. Kumbaga hindi
Hindi, dito lang kami nagabalik.
Ayan, nasold na ako. Hindi na lugi.
Dito lang kami nag- Talagang hindi.
Aray ko.
Ay, masarap yung ano, sa, sa umaga may pangkape.
Oo, sarap na sa umaga. Initin mo lang sa oven. Tapos,
Magkasama kayo sa ano, ate? Hindi ah.
Malayo, dito lang yan sa Taipei.
malayo yan si ate.
Parang mo mababagay pag
Mamaya, pag alis namin. <laughs>
Sa labas. Parte yan.
Party-party yan.
Dito lang yan sa Taipei.
Malapit lang ako dito. Meho lang ako.
Hindi, oh. Ano pa pala daw sa...
Banda rito lang nung pinuntahan natin yan.
Ha? Malapit lang.
Sa may ano, Philippine Embassy.
Buti hindi kayo busy.
Day off niya.
Day off ko.
Ah, day off.
Sa atin naman tayo Bataan siya. Bataan ka ba nga?
Bataan ka dyan!
Hindi pala.
Batangas.
Hindi.
Batangas, Quezon.
Ibang Batangas sa Quezon na.
Batangas kami, tatay ko. Pero lumaki ako sa Quezon.
Saan kayo sa, saan kayo sa Batangas?
Mabini.
Ah, sa Mabini. Saan kayo sa Quezon?
Mga Ilagan. Kaya mga Ilagan?
Mga Ilagan, mga taga San Agustin eh.
San Juan.
Ay ha, ay hindi. Ano ha, ay ha, hindi.
San Juan.
Sa Bauan.
Hindi Y.
Ah.
Oo, sa Bauan.
May kilala akong Ilagan sa Bauan.
Mga Ilagan.
Baka Y.
Ha?
Baka Y, hindi E.
Hindi, ay!
Ay!
Ay! Ilagan, di ba? I, L, A.
Pag Y, hindi yun. <laughs> Iba yun.
Ilagan. Sa Bauan siya. Malapit sa Lemery.
Oo. Malapit, diyan ang mga kamag-anak ng side ng tatay ko. Sa may, tapos sa Lipa naman, Mataas na Kahoy. Sa may Santo Tomas, San Juan, yan.
Malapit sila sa Lemery ba? Sa palengke.
Saan kayo sa Quezon?
Quezon Province, Guinayangan. Lucena ang ano namin, syudad.
Anong Tiaong?
Kaya ako.
Lapit na.
Bunga, bu- bukana lang ha.
Tiaong ka?
Oo.
Saan doon?
Tiaong mismo.
Tiaong mismo?
Tagaran tatay ng dalawang anak.
Ah, yung tatay ng dalawang anak.
Ala, bakit baga ako'y nag ano na?
Ayun, kinakarma na ako. <laughs> Sumasakit yung tiyan ko.
Ayun na may C R.
<laughs> Naku. Bawas muna ako.
Ayan o, dalang ano.
Wala, kanina pa to. <laughs>
<laughs>
O, ayan, hati tayo. Dali.
Hindi. <laughs> Nahiya tuloy.
O, ba't ka nagtakip? Ah!
Hindi ako ready, wait lang.
Hindi daw siya ready.
Isa pa, hindi ako ready.
Uy, ano ito?
Ay. O, go.
Halaman yan?
Dali, pang thirty, ano, pang ano to, sixty seconds.
Parang ano, parang tea.
Parang tahimik ngayon.
Parang tea siya.
Daming dahon-dahon. Wala man lang bahay.
Kaya yung ginagawang ano, kama dito.
Ang sarap. Ang sarap palang matulog dito.
Mm.
<laughs>
Tulog ka na.
Tulog na ako. <laughs>
Ano mga tea?
Ano, anong, si, anong titingnan mo doon sa loob ng Taipei Zoo?
Bye-bye! Ayan guys, andito naman ako sa Sun Yat-sen. Ayan, nakikita nyo ba yung one oh one? Malapit lang dito yung one oh one guys. Ito yung Sun Yat-sen Memorial Hall. Madalas namin puntahan dito guys. At yung nga kinainan namin na Pizza Hut ay malapit lang dito. Walking distance lang guys kasi exit five yon. Ito namang Sun Yat-sen ay exit four.
我最喜欢吃和平小火锅。老板一直吩咐我说我要找你来，我说好吧。
太恐怖了！哇，啊，Tiffany 最近怎么样？跟以前一样吗？
被人讨厌了，看你看那怎么样？他们都讨厌他，我怎么？
呃，那个
像像上次去年给我抱怨，我说没没可以给我抱怨。
灵魂太久了，但是他只有 Tiffany 这样才活得下去。
对啊。
So ayun guys, pauwi na kami. Sasakay na ulit kami ng M R T. Papunta naman kami ng Zhongshan. So maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Sana isubaybayan niyo pa po at panoorin ang mga susunod ko pang vlog. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video ito. Maraming salamat. Please subscribe and like and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video.